Ay, liga. Oh. Kapakita po ko kani?
Oh, naa.
Ah, nakita?
Oo.
Ah, erit saba. So, ayan guys, ito. Tatanim tayo ng orchids na ganyan kaliit guys. So, pakita namin to sa mga ilang buwan, baka malaki na to. So, dito natin to ilagay. Ilagay natin to dito. Next month, meron tong improvement guys. So, sa mga balak dyan na mag-orchids, huwag niyong anuhin to, huwag niyong sayangin to mga maliliit. Ninong lang. Walang kayo ng ano, ng niyog, bunot, at saka ilagay nyo dito. Then mag-ingat lang sa kanyang roots para hindi mabali. So ayan. So tikas na natin. Ganyan. Ganyan lang. Huwag lang masyadong ano, hugot para ano, maka ano lang siya. Ayan. So tapos na. Tapos na. So that's all guys. So yan na mga ka-orchids lover, ito na. Ito na yung umaabot na ito ng mga 4 na buwan. So ito na yung mga ano nila. Oh. Ayan mga ka-Jejo, oh. Kita ko sa inyo. Yung ano na, meron ng saha. Ayan. Yung mga maliliit na saha na tinanim ko. Ayan ito. Meron na siyang saha. Ayan. Ayan, ito yung pinakamaliit. Yung sobrang liit oh. Ang laki na. So, hindi siya masyadong ano, dahil wala tayong ginagamit na fertilizer. Natural lang, tubig lang at saka bunot. So, thank you for watching mga ka-Jejo, mga ka-orchids lover. Ito na yung resulta, outcome ng ating pag-alaga, ating pagtatanim ng mga maliliit na orchids, white orchids. So, thank you for watching mga ka-Jejo. Ingat kayo palagi. Babush!